Hi guys! Welcome to Shaving with Francis. Ako po si Francis. Today gusto ko lang po i-share sa inyo, no, yung dalawang ways para mag-split o mag-cut ng double-edged razor blade. Now, baka po nagtataka kayo bakit kailangan siyang hatiin. Meron po kasing mga pang-ahit o shavers na nangangailangan ng ganitong klaseng blade. Ang pinaka-popular po dyan dito sa ating sa bansa, sa Pilipinas, na gumagamit ng ganitong klaseng blade is itong shavette. Ang tawag po dito sa ibang bansa is shavette, pero dito sa Pilipinas parang I think ang tawag po nila dito is refillable na labaha. Kasi hindi po kagaya dati na para po siyang kutsilyo na yun na po yung blade. Ito po is nilalagyan po siya ng blade ng kalahati ng double-edged razor. Ayan. So ito po yung clamp style. Tapos yung isa naman pong style, para siyang may cartridge. So papasok niyo po dyan yung blade. Yan. Tapos yung isa naman po, meron po kasing mga safety razors na nangangailangan din ng ganitong klaseng blade. Kagaya nitong leaf twig. Yan. Kalahating DE blade po ang ginagamit dyan. Marami pa pong klase, no? Si Parker, meron po siyang Solo Edge, si Proof. So marami na pong companies na gumagawa ng ganitong klaseng razors na kailangan ng ganitong klaseng blade. So, by the way pala, no, i-check nyo lang kung balak nyo bumili ng shaver. I-check nyo po kung anong klaseng blade yung ginagamit kasi meron pong mga sinasabi doon na single edge. Now, marami pong klaseng single edge. Ito po kasi pag hinati nyo yan sa gitna, yung iba tinatawag na nila yung single edge kasi hindi na siya double edge eh. Pero i-double check nyo po kasi pag tumitingin po ako dati sa mga online shops, yung mga reviews nila, nagbibigay sila ng bad reviews sa mga shaver kasi sasabihin nila na ibang blade pala yung ginagamit, gano'n, hindi daw pasok yung gantong blade. So, kailangan nyo lang po i-check kung ano po yung klaseng single edge blade ang gagamitin kasi marami pong klaseng single edge blade. Okay guys, so for our first method na pagputol ng double edge razor blade or sa Pilipinas is basically blade, is the snapping or folding technique. Ito po yung pinaka-common na technique. Madaling-madali lang po, wala na pong kailangan na tools. Ito po yung pinaka-common. Pag siguro kung nagpapagupit kayo sa barbershop, makikita nyo po yung barber nyo eh. Ito po yung technique na ginagamit.
So madaling-madali lang po, pero bago ang lahat, iwasan po natin hawakan itong edge ng blade dito. I know, very basic common sense, pero paminsan po pag nagmamadali or baka sa umaga mag-shave tayo, paminsan madali lang po siyang makalimutan, no? So konting ingat lang po. So dito lang po natin siya hawakan sa flat na part. Okay. So first technique, patong natin siya dito sa thumb at saka sa middle finger. Tapos yung hintuturo or middle finger dito sa ibabaw. Pareho lang po sa kabila. Now, sabay po nating ipupush gamit ang ating hintuturo or index finger at kasabay po niyan, ifo-fold ng thumb and middle finger natin. So, ready? 1, 2, and 3. Push. Yan. Tapos, pwede nyo na pong hatiin sa gitna. Tingnan natin. Ayan. Hati na siya. So, pwede na natin siyang gamitin sa shavette or labaha at saka sa safety razor. Now, moving on to the second method. Bakit po may second method pa? Eh, napakadali naman po nung first, di ba? Now, to be honest, ako po, wala po akong issue with this first method. Nagamit ko na po yung ganitong klaseng blade sa maraming klaseng pang-ahit or shaver. Wala po akong naging problema. Pero baka po may mga ibang brand dyan na hindi ko po natatry na kailangan itong second na paraan, no? Second way para magputol ng blade. Bakit po? Kasi itong blade na ito, kung nakikita nyo po dito, okay, pakita natin, meron siyang konting fold. Ngayon, yung ibang tao baka hindi po yan gusto. Baka gusto nila flat na flat, or baka may mga razor, ayan o, kita po, ayan, yung fold na yan. Actually, hindi ko naman yan nagiging problema, pero baka lang may mga blade, mga pang-ahit dyan or razors na nangangailangan ng malinis na pagka-cut, no? Or baka ayaw nyo lang <laughs> yung itsura nito, baka gusto nyo mas malinis. So, ito po ang second na paraan o second way para magputol, okay? So, ang kailangan lang po natin is substantial na gunting, malaki-laking gunting po. Okay, and then Ang ating blade. Yan. So basically, hanapin nyo lang yung gitna. Puputulin nyo lang po siya sa gitna. Okay? So maganda po dito nyo po simulan sa pinaka likod or dito sa pivot point ng gunting para mas may power. Putulin po natin. Yun. Ituloy na po. Tuloy nyo lang. Yun. So i-check natin kung gaano ba kalinis. Yan. Napakalinis po ng pagka-cut. Wala na po siyang fold. Yan. Very clean. Okay, so yun po yung dalawang klaseng pagputol ng double-edged razor blade na alam ko. So baka po meron po kayong ibang alam or ibang style na pagputol ng blade. Pwede nyo po yan i-share sa comment section. Salamat po and till our next video.